Wow! Ito yung regalo sa amin ng anak namin. Yan, sofa bed. Yan, sofa bed yan, sofa bed. Regalo sa amin ng anak namin at saka ang aming manugang. Yan. Pwede itong sofa, pwede ito. Gagawin nating bed. Yan, regalo ito sa amin ng aming mga anak. Yan. Oops. Hmm. Wow. IKEA. IKEA lang naman. Yan. Yan. Oh, bed na siya. Bed na siya. Bed na siya. Pwede ng bed. Pwede nang matulog. Yan. Pwede na kaming matulog. Yan. Pwede nang matulog. Yan. Gagawin naman natin siyang sopa. Sopa naman. Yan. Gawin naman natin siyang sopa. Okay. Ups. Ah. Yan. Ayusin natin ang set, cover. Ano to, maganda to kasi saglit lang. Down. Nilagyan ko na ng cover para hindi siya magdumi. Yan. Yan. Oops. Yan. Ganyan siya. Tapos, lalagyan natin yan. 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 Thank you mga anak. Thank you sa regalo mo sa amin. Sofa bed. IKEA sofa bed. Thank you mga anak. Bye.
Hmm.